Magandang morning ulit sa atin lahat. Ito, magluluto ka ngayon ng ano, uh, gisadong ampalaya na may itlog. At saka lagyan natin ng konting twist, hot dog. Saka kamatis. Yan, abang-abang. Ayan, atin munang gigisahin ang ating bawang at sibuyas. Ayan, atin ang isunod ang kamatis. Ayan, luto ng ating kamatis. Atin ang ilalagay ang ampalaya. Ayan, dagdag na rin natin yung ating mga pampalasa. Ayan, seasoning. Baka naman. Ayan, paminta. Ayan, atin ang ilalagay ang ating pinaling panangkap, ang itlog, kasi hindi pwedeng ma-overcook ang ampalaya. Ayan. Mas masarap kung hindi siya overcook. Ayan guys. Ayan, cooking done guys. Manganta na. Manganta yun.